Afternoon mga guys, ayan, break time na naman. Ito umuwi ako guys para si Mrs. makakain.
Wala!
May dala po akong ulam. Ayan mga guys. Bumili lang po ako ng ulam mga guys kasi wala nang time magluto. Wala, naubusan na rin ng malunggay. Bumili na ako na. Ayan, hika si Mrs. mga guys. Yan. Oh, tama. Yan, kain tayo mga guys. Mukbang muna kami. Sa nabili kong ulam.
Gago ka ba?
Saan galing ito binili?
Ano pa ako sa
Saan galing? Sa kanila?
Oo.
Diyan kay Jack?
Hindi.
Kay April? Ay Lingling? Ito. Miswa mga guys. Kain tayo. Kain tayo ng miswa para may kunting sabaw si Mrs. mga guys. Ayan. Alright. Kain mga guys. Yan. Ganyan kami magmumukbang mga guys. Simpleng mukbang, simpleng mukbang. Simpleng pananghalian.
Tama pag mainit.
Buwan kumain, sabi man.
Tama, tanggal na lahat yan.
Hindi mga guys. Nataas na ang halin ko.
Tanggal na lahat yan.
Relax lang, relax.
Yun lang yun. Sorry ah. Sorry. Sorry. Talaga. Sa ano yun?
Ano pumapasok yan?
Hindi.
Hindi ano ba yung bata? Manggal?
Kan.
Ha?
Ulam mo yung ulam. Tama, may ulam dyan sa taas, ay tira ko.
Sige.
Mainit.
Bilisan mo.
Ha?
Mamaya, papasok muna tayo. Tanga-tanga ka.
Dito.
Ano ulam na rin?
Kailan pa?
3:30 na doon.
Kailan? May pasok ka?
Wala.
Hindi ka na papano, hindi ka na papalawin.
Buti hindi kinain ng pusa to. Naiwan ko dito kanina eh. Di ba?
Yung ano?
Nakita mo? Yun o. Ulam kagabi.
Yung masarap.
Ayop, ikaw pala kumain?
Yung isa, yun, wala na mama ulam yung talong.
Di ba sarap? Ako ba nagluto kagabi?
Masarap yung ano, ayun masarap yung pakbit, ay yung ano, dinengding. Napakbit.
Slipper ni Kuya, gamitin mo!
Ano yan? Ampalaya yan! Alo!
Bilisan mo na! Ako bumili?
Kailan ka papasok doon?
May slipper doon.
Oh, wala ka na pasok.
Doon ako sa ano, lumipat ako kay Jojo, security lang.
Ba't tinanggal ka na doon sa trabaho mo?
Hindi, nilalaban ko kasi. Baka hindi na rin ang babalikin doon pag nilaban ko yung sa labor.
Bakit?
Hindi nila binabayaran sa daliri ko.
Apay! Apay, arad ka. Saan pumunta? Saan ka galing ya?
Pagkabata.
Nagatid?
Pagkabata.
Saan sila naka-duty?
Testa dyan sa Subic Hills.
Yung piso doon?
Malaki doon. Panggabi.
Hanggang kailan?
Tagal yun.
Walang lisensya.
Pinapaayos nga ako ng police clearance sa kaso, ano ba? Barangay resume. Meron na ako nun, ano lang, police lang talaga wala.
Ba't di sumama si, ano, si Hernan?
Saan?
Doon.
Ewan ko.
Diba?
Pumasok ka kahapon to?
Hmm. Masahod naman.
Hmm?
Masahod naman dyan.
Sino?
Sila.
15 days. Kinsenas katapos ang sahod nila dyan. Kinsenas din yung pondo. Parang SCCD, di ba 15 days yung pondo?
Hmm. Kumain ka na?
Hindi pa.
Oh.
Kain ka na, kain oh.
Yan.
Hmm? Kain?
Kain daw.
Kain ka pa?
Oo.
Tama na. Dami na naman na. Tako mo guys.
Ha?
Saan ka basa mo? Ito na? Uy, alis kayo dyan.
Kailan ka makapaglaro?
Sunod taon.
Ha?
Sunod taon na.
Ay, di na pwede yan? Bakit matagal? May tahi pa yan?
Meron na.
Lang.
Tam. Tam. Tam.
Bakit?
Alin?
Excuse me po.
Mga guys, solve na naman si Tamtam. Bye mga guys, paalam.